Grabe nga pala ang nangyari dito sa ating alagang isda. Nakakainis nga dahil napagtripan siya ni Bad Boy. Hindi ko nga pala papabayaan ang ating mga alaga dahil para ko na silang kaibigan. Ako nga pala ay gagawa ng paraan para sila ay gumaling. Bumili din pala ako ng mga gamit para sa aking mga alagang isda. Ito kasing mga tetra at mga goldfish ay nilipat ko na dito sa ating ref tub. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala, ibibili tayo ng mga gamit para sa ating mga alagang isda. Kahapon kasi ay nilinis ko na yung ating ref tub. Kailangan nga pala natin bumili ng aquaplants at oxygen. Iniwan ko nga pala si Itom sa labas dahil napakaputik ng daan. Mabuti na nga lang malapit na tayo kila Tisoy Fish Farm. Maaga nga din pala sila nagbubukas para sa kanilang mga customer. Kahapon nga daw ay napakaraming isda dito kaso lang naubos na. May mga iba't ibang gurami at mga isda na nga lang daw pala dito ang natira. Napakamalas ko nga rin dahil wala na mga halaman. At syempre bibili na tayo ng ating pinakakailangan. Kailangan ko kasing bumili ng air pump. Saktong-sakto nga dahil meron din dito water conditioner. Tag-isa nga lang din pala ang ating kakailanganin. Ito kasi ay ating magagamit para sa ating mga alagang isda. Imbis na airstone nga pala ang bibilhin ko, ito na lang may filter. Naglalabas din kasi ito ng oxygen. Bumili na rin pala ako ng mga valve para sa ating mga hose. Mabuti na nga lang merong mga tindang ganito si Tisoy Fish Farm. Naglalaman nga pala ng mga beta itong mga nasa bote. Iba't ibang klaseng strain nga pala ng mga beta ang mga nandito. Ang kaso lang guys, bad news kasi hindi ito binebenta. Sayang naman dahil meron ako nakita ditong lalaki na pwedeng ipare sa ating alaga. Yellow base nga pala yun at bagay na bagay sila. May Dumbo ear din pala dito na napakaganda ng kanyang palikpik. Ako nga pala ay nag-iisip kung bibili pa tayo ng mga isda para sa ating ref tub. May nakita naman ako ditong kakaibang isda. Ito nga daw pala ang tinatawag na two colors na tetra. Napakaganda nga pala nilang pagmasdan para silang banderitas. Char. Dumalaw din pala dito ang kaibigan nating merong pet shop. Dito kasi siya kumukuha ng mga danyos. Maganda nga pala silang alagaan dahil hindi na sila gaano lumalaki. Medyo napadami naman yung ating napamili. Tayo nga pala ipupunta kay Catalan Aquatic dahil bibili tayo ng water plants. Alam niyo ba guys, kapag bumabaha sa kanila ay nakakawala dito ang mga isda. Ito nga daw pala ay pumupunta sa ilog at dito na sila lumalaki. Papunta naman tayo dito kay Catalan Aquatic. Siya nga pala guys ay nagbebenta ng napakaganda mga koi fish. Nakalimutan ko nga lang kung anong tawag sa kanila. Dahil hindi ko alam, tawagin na lang natin silang silver arwana. Char. Napakaswerte natin dahil meron ditong aquatic plants. Ilang piraso lang naman ang ating bibilhin dahil ito lang naman ang ating kailangan. Ito nga pala ang dahilan kung bakit hindi natin naipasok si Itom kanina. Lulubog kasi siya sa putik at magpapakaroon sila naman tayo ng panibago. Ayoko pa naman sa motor na laging madumi. Kaya naman guys, pagdating sa bahay, nilagay ko na agad yung mga water plants dito sa ating ref tub. Naglagay na rin pala ako ng halaman dito sa ating mga beta para kahit papano ay magkaroon ng kulay dito sa kanilang tank. Agad ko nga palang hiniwalay si Bad Boy kasama ng ating mga Oscar fish. Ito kasing ating albino ay lagi niyang inaaway. Sa kasamaang palad nga ito ay nagkaroon ng sugat. Bigla naman ako naawa dahil mukha siyang nanghihina. Nagdesisyon nga pala ako na dito na lang siya ilagay. Naisip ko naman na ito na lang ilalagay natin sa ating ref tub. Ito nga pala ipapalitan natin ng one hundred percent na tubig. Isinabay ko na nga rin pala ang paglilinis ng aquarium. Ang ginamit ko nga palang tubig dito ay galing sa gripo. At dahil magagamot nga pala tayo ng isda, kalahating tubig lang ang ating kailangan. Maglalagay na rin pala ako ng methylene blue. Kumbaga sa tao, ito nga pala ang nagsisilbing betadine. Kailangan din pala natin maglagay ng oxygen. Sana lang makasurvive ang ating alaga sa ating gagawing paggagamot. Napakalaki na rin kasi nito at napakabigat. Bali guys, ito na nga pala ang tinatawag na hospital tank. Oobserbahan nga pala natin to ng mga ilang araw. Ilang araw din pala itong hindi kakain dahil baka maimpeksyon ang kanyang sugat. Magdadagdag na nga pala ako ng tubig dito sa ating aquarium para lumubog ang aquatic plants at hindi mamatay. Dito nga ay maglalagay naman tayo ng water conditioner. Nagulat naman ako dahil napakahaba pala ng hose ng ating nabili.
Nagkaroon naman tayo ng problema dahil itong ating nabiling air pump ay di battery. Medyo nakakainis lang dahil hindi ko napansin agad. Good news naman dahil meron tong kasamang airstone at maliit na hose. Magagamit na nga pala natin itong ating four-way valve. Sa haba nga pala ng hose ay umabot siya dito. Buti na nga lang malakas ang ating aerator at ito ay gumana. Ililipat ko na nga rin pala itong ating mga tetra at mga goldfish. Medyo naninibago lang sila sa kanilang bagong habitat. Mga ilang saglit nga lang medyo nasasanay na sila sa kanilang ginagalawan. Nakakatuwa din kasi silang pagmasdan at napakasarap sa mata. Naglagay na nga rin pala ako dito ng net para hindi sila mabilis madumihan. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah!